Hi everyone, thank you so much for having me today. I'm really excited to talk to you about why important things is to remember. This will be our topic to discussing to you, but without further ado, let's begin. Let me know in the comments and don't forget to like and share. Ano nga ba ang mahalagang bagay na pinakaiingatan ng lingkod na nagdudulot ng tunay na kagalakan? Ang mahalagang bagay na pinakaiingatan ng lingkod na nagdudulot ng tunay na kagalakan. At kung maingatan ng bawat isa ang pakikipagtipang ito sa Diyos, masusumpungan naman natin ang biyaya at pagkalinga niya. Noon pa'y maliwanag ang pangako niya sa bawat taong mag-iingat ng kanyang tipan at palatuntunan. Ngunit ang kagandahang loob ng Panginoon ay mula ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan sa nangatatakot sa Kanya, at ang kanyang katwiran ay hanggang sa mga anak ng mga anak, sa gayong nag-iingat ng kanyang tipan, at sa nagsisalaala ng kanyang mga utos upang gawin. Awit Kapitulo one hundred three versikulo labing-siyete hanggang labing-walo. Paano dapat ipakita ng mga lingkod ang ibayong pagpapahalaga sa mga kautusan at palatuntunan ng Diyos? Kung mayroon mang dapat na ipakita ay yaong maging kagalakan natin ang Diyos, ang kanyang mga gawa, mga kautusan at palatuntunan. Mangagalak at mangatuwa sa iyo ang lahat na nagsisihanap sa iyo, at magsabing lagi yaong umiibig ng iyong kaligtasan, dakilain ang Diyos. Awit Kapitulo setenta versikulo four, mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibak. Kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Awit Kapitulo uno versikulo uno hanggang dos. Lalo na sa panahong tayo ay nagkakatipon at pinagsasalusaluhan ang kanyang mga salita. Higit sa panahong ito dapat nating ipamalas ang kasabikan sa pakikinig at pagbubulay-bulay ng kanyang mga katwiran. Gaya ng mga U S A na nasa sabik sa pagkauhaw sa tubig ng batis, gayon din naman ang ating mga kaluluwa ay marapat na sabik din sa pagkauhaw sa kanyang mga salita. Awit Kapitulo forty-two versikulo uno hanggang dos. Subalit hindi ito dapat humangga sa araw lamang ng ating pagkakatipon. Ang mga lingkod ng Diyos noon ay hinahanap siya sa araw-araw. Kasabikan nila ang Diyos sa bawat araw na dumarating sa kanilang buhay. Isaias Kapitulo fifty-eight versikulo dos. Ang mga lingkod ng Diyos ay iba sa mga walang pananampalataya. Ang mga walang pananampalataya at unawa ay humahanap ng kasiyahan sa mga bagay lamang ng sanlibutang ito. Kapag nakadarama ng kalungkutan o kahungkagan ng buhay, hinahanap nila ang kasiyahan sa mga bisyo at kalayawan. Sa halip na magdulot ng kasiyahan, lalo silang nalulubog sa kalungkutan, suliranin at kapahamakan. Ang solusyon sa tunay na kagalakan ay masusumpungan lamang tangi sa Diyos. Ipinangako niyang siya ang magbibigay ng kaliwan sa kanyang mga lingkod at kung maging karapat-dapat ay masusumpungan ang walang hanggang kagalakan, na kung saan ay siya mismo ang magpapahid ng luha ng ating mga mata, at do'y masusumpungan ang kagalakang walang hanggan. Apokalipsis Kapitulo twenty-one versikulo uno hanggang four. Ano ang inaasahan sa ating nakatagpo ng tunay na kagalakan sa Diyos? Patuloy lamang na manatili tayo sa Kanya at sa Kanyang mga salita at palatuntunan.
Ito ang ligaya natin. Kung ito ay aalisin sa atin, tinanggal din natin ang makapagbibigay sa atin ng kaliwan at pag-asa sa ating buhay. Tandaan natin ang pahayag ng Biblia, at anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya, sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Unang Juan Kapitulo tres versikulo twenty-two, nangako ang Diyos na tayo'y hindi niya pababayaan. Huwag lamang tayong magkulang at magpabaya. Patuloy nating ganapin ang mga bagay na kasiyahan ng Diyos, gaya ng paggawa ng mabuti, pag-aabuloy o pagtulong sa kapwa, sa mahal sa buhay at sa mga kapananampalataya, at ang pag-aalay ng taos-pusong pagsamba at mga pagpapasalamat. Ang mga ito ay tunay na kaluguran niya. Inaasahan niyang tayo ay magtatalaga sa mga bagay na ito. Kung ito ay ating gawin, mamamalayan natin ang tunay na kagalakan sa sanlibutang ito ay hindi masusumpungan sa material na bagay ng buhay na ito, kundi sa pag-asa, pananampalataya at paibig na inuukol natin sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo'y managanya sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Roma Kapitulo fifteen versikulo thirteen, Kagalakan, Kaluguran. Share this, email Facebook related ang sikreto ng kagalakan July twenty twenty eleven in Filipino Topics, ang mga tunay na nagsisiyasa sa Diyos at ang kanilang kasiyahan bilang mga lingkod.